Okay, mga kaibon, ano? Ito po, yan yung mga ibon natin. So, feature natin ngayon yung ating ano, Yellow Tiger Grizzle. Ito po siya, oh. Yan. So, nag-iisa po yung ibon dito na ganyan ang kulay. So, Yellow Tiger Grizzle, pasok din po siya sa mga rare na kulay, ano, dahil dito nga po sa ating mga loft na nakikita doon sa mga kaibigan natin, uh, ni isa man ay wala. So dito sa aking loft, may isang daang ibon tayo dito, nag-iisa lang siya. At namamares naman, kaya lang hindi pa siniswerteng magkaroon ng kakulay niya. Ayan, yan yung Yellow Tiger Grizzle. So hopefully makapagpalabas tayo ng ganyang kulay, ano, since uh, isa sa mga rare na kulay ng ibon. Yung pares kasi nito blue bar. So maliit yung chances na makaproduce tayo ng isa pang Tiger Grizzle na yellow. Pero sana sa mga susunod na ano, uh, clutch, makapagpalabas tayo ng ganitong kulay. So picture natin kasi nawawala yung mga ibon dito. Ewan natin, no? Siguro naiinip, umaalis. Ganon din siguro yung mga sumasampa rito ng mga ibon. Hindi naman sila umaalis na pagka uh, nandito na sila, dito na sila naninirahan. So yan lang po, no? Itong isa sa mga rare na kulay ng ibon dito sa aking loft. Uh, pinipicture ko lang po sa inyo. So bago mawala, magkaroon naman ng ideya yung mga kalapatids natin na may ganito palang kulay ng ibon, ano po. At maraming maraming salamat. Uh, meron pa tayong ipipicture ng mga ibang kulay ng ibon dito sa ating loft. At sana makaproduce tayo kahit isa o dalawa pa para uh, magkaroon pa ng ibang uh, feature at attraction itong ating ano, YouTube channel. Maraming salamat mga kalapatids.